Ano tigas?
Dandahan lahat, malalim yan dyan.
Lalim niya nila. Kumpiyansa nila. <laughs>
Kumpiyansa, baka ikaw naman ang madali. <laughs> Yeah.
Ari, ari, parang mahirap ang dalawa. Mm.
Yung iba niya, naiwan niya sa ilalim.
Yeah.
Yan, Romelo, ang laki niya.
Parang nila. Mm. Oh. Nga ako.
Dandahan dyan, ah ba? Malalim na yan dyan.
Oo. Saging papa ni mo, ari, oh.
Alin mo na. Ha?
Saging.
Oo.
Oo, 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 ma, tutumba.
Yung, mat ay, pulusuan na dito kung ano. Ma?
Ha?
Dalawa pa lang namunga dyan.
Nga?
Ayun o, ang lalaki. Bunga.
Saging?
Oo. Ayun o. Ito ka ni mama, kamindis. Papa.
Ah, di, di, ay, ari, oo.
Gulong tayo dito.
Ha?
Gulong.
Hindi. Tama-tama, nasa si mama oh.
<laughs> Ano ba yan?
Yung iba dyan, naiwan lang sa ilalim. Putulan na kanina eh. Naiwanan niya sa ilalim. Ano ni mama ta? Mm.
Bigay.
Yung kinuha ni mama. Marami laman yan eh.
Sundal niya dong. Ala.
Doon, naiwan.
Na, naiwan yan.
Nay, nabilin. Nay, naiwan. Kari. Nay, nay, bunlay doon sa ay, ay, kabayo. <laughs> Bunlay diya.
Ah. Dandahan ka dyan. Meron ba? Wala naman yata na. Kaya na.
Ay, kanan mo yung papa mo, ari.
Malalim.
Nabot na nag-isip kubot like ano ni?
Come.
Dapaw?
Ha?
Ari.
Hmm. Kamindis yata yan.
Mm. Ano yun?